Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinalawig ng Land Transportation Office o L T O ng isang taon ang validity ng driver's license. Sinabi ito ni L T O Chief Attorney Rigor Mendoza bungsod ng legal issue sa contractor ng plastic I D. Una nang naglabas ng Temporary Restraining Order o T R O ang Quezon City Court laban sa bagong plastic card company na kinuha ng L T O. Sa pagdinig ng Kamara sa twenty twenty-four proposed budget ng Department of Transportation o D O T R, sinabi ni Mendoza na dahil sa problemang legal ay maaantala ang renewal ng driver's license. Inaasahan na sa araw ng Miyerkules ay makapaglalabas ng desisyon ng korte kaugnay ng usapin. Hati ang pananaw ng mga senador sa mungkahi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na repasuhin ang batas na nagkakaloob ng libreng college education sa mga kabataan. Nagpahayag ng pangamba si Secretary Diokno kung epektibong naipatutupad ang universal access to quality tertiary education lalo't mataas anya ang antas ng school dropout. Sinabi ni Senator Sonny Angara na dapat ituon ang review sa pagtataas ng matrikula sa estudyante mula sa mayayamang pamilya. Nagtataka naman si Senator Francis Chiz Escudero kung bakit pinag-iinitan ng kalihim ang libreng edukasyon gayong may ibang problema anya ang hindi tinutuunan ng pansin ng gobyerno. Sinang-ayunan naman ni Senator Koko Pimentel ang panukala ni Secretary Diokno upang mabigyan anya ang mga kabataan na may interes na mag-aral pero hindi nabibigyan ng pagkakataon. Sa panukala ni Secretary Diokno, iginiit nito na hindi niya alam kung hanggang kailan tatagal ang programa lalo't malaki ang epekto nito sa pondo ng bayan. Kasabay ng G twenty Summit na gagawin sa kanilang bansa, naglunsad ang India ng major military drills na tinawag nilang Trishul o Trident. Ang pagsasanay ay idinaos sa pinagtatalunang northern zone sa border ng Pakistan at China. Naging mainit ang usapin sa naturang teritoryo matapos ilabas ng China ang bago nilang mapa kung saan sinasaklaw nito ang bahagi ng India. Inaagapan na ng Philippine Coast Guard ang posibleng pagkalat ng langis sa paglubog ng isang tugboat sa karagatan ng Naga Anchorage, City of Naga, Cebu. Naglagay na ang Coast Guard ng oil spill boom at iba pang mga pamamaraan upang mapigilan ang pagtagas ng langis mula sa lumubog na tugboat na Sugbo two. Lumubog ang sea vessel nang magkaroon ng butas ang steering portion sa loob ng engine room. Tiniyak naman ng Coast Guard na minimal lamang ang oil spill. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.